Bansa daw doon, <laughs> mga Pilipino. Kasi daw yung mga Pilipino nandito na sa Dubai kaya wala na daw bansa. <laughs> Sabi ko, eh, saan ako? Sabi ko naman, <laughs> saan ako? Mabilisan yung galaw ngayon guys, umaga. Ang haba ng pila sa train. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Sa baba, ang haba na ng pila. Nagmamadalian na lahat. Tingnan nyo. <clears throat> Haba ng pila. Hindi ako makasakay nito. Tingnan nyo, ang daming tao na kaagad. Alas 7:30 pala. Haba ng pila guys. Dito tayo sa medyo walang tao sa una. Sa late. Haba ng pila. Dito na lang tayo. Hintay muna tayo. Ilang minutes pa ba? Wala. Ah, hanggang doon na. Grabe talaga ang pila. Haba guys ng pila. Pila. Hintay tayo ng train guys. Ano pa? Ilang minutes pa ba? Ay, terminate. Ano? Wala. Lalagpas yan. Ano? Lagpas ulit yung train. Kasi ang dami dong hindi nakasakay sa kabila. Hintay muna tayo. Nantay ko pa yung ano, 1 minute na lang guys yung metro. Parating na siya. Tingnan niya yung kulay ng kuya. Lagay siya ng kulay. Ayan na yung metro. <laughs> Parating na.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى الراشدية سوف يغادر الرصيف رقم 1.
Your attention please. The train to Rashidiya will depart from platform 1.
Madali ako guys. 16. Madali ako guys kasi yung bus ano.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى الإمارات العربية المتحدة للصرافة.
Kasi yung bus darating ng 8:17.
Your attention, please. The train to UAE Exchange will arrive at platform 2.
Tingnan ko dito. Ba't wala? Ayun o. Parating na yung bus. Mamadali ako. Yung bus darating na guys.
رجاء الانتباه، القطار المتجه إلى الإمارات العربية.
Naiihi pa naman ako dun. <laughs> Ano na yung bus? Ayun. 93. <laughs> Baka magsara. Ay, 8:35. Ayun. Ayan na yung bus. Nakahabol ako guys. <laughs> Nakaloka. Haba ng pila dun sa kabila, oh.
Ako, naglalakad papunta sa office. Ano yung kwento ko pala, naalala ko. <laughs> Ngayon ko lang naalala. Kahapon, habang nasa sasakyan kami, <laughs> natatawa ako dun sa kasama kong driver. <laughs> Kasi sabi niya, bakit daw dito sa Dubai, dami daw Pilipini. Ang tawag niya guys is Pilipini sa mga Pilipino. Siguro daw, kaya daw nandito, kahit saan daw, kahit sa bus daw, lahat daw ng pasahero, Pilipini. Bakit daw ganun? Lahat na lang daw ng Pilipini nandito. Tapos, sabi niya siguro daw walang bansa daw doon <laughs> mga Pilipini kasi daw yung mga Pilipini nandito na sa Dubai kaya wala na daw bansa. <laughs> Sabi ko, eh saan ako? Sabi ko naman, <laughs> saan ako sinilang kung wala ka kong bansa? Sabi niya, eh, wala ka na nga bansa kaya ka nandito sa Dubai. <laughs> Sabi niya, pagsakay daw niya ng bus guys, may sasakyan sa likod. Pagsakay daw niya guys ng bus, ano, puro daw Pilipini ang nakapasahero. Siya lang daw bukod tangi ang ibang lahi. <laughs> Sabi ko kasi ang Pilipini, tipid sila, hindi sila nagtataksi. Kung saan yung makamura, doon yan sila. Sabi niya, pakaingay pa daw sa bus. <laughs> Natatawa talaga ako sa kanya kahapon guys. Lagi panay reklamo siya kahapon. Kasi daw puro daw Pilipini ang nasa Dubai. Doon daw sa lugar na tinutuluyan niya. Puro din daw Pilipini. Siguro daw walang bansa. <laughs> Natatawa talaga ako sa kanya. <laughs> Kaya ano, tawa ko ng tawa kahit medyo pagod. <laughs> Natatawa ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, kasi dito sa ibang bansa, mostly talaga ang ina-hired nila is mga Pilipino. Kasi marunong silang ano mag-English. Tsaka very hardworking talaga ang mga Pilipino. Kahit wala yung boss nila, talagang nagtatrabaho talaga sila guys. Yung mga Pilipino. Hindi yung katulad kasi sa may mga iba kasi na pag wala yung amo, Pag wala yung amo nila, eh, tatamad-tamad sila. Yung mga Pilipino kasi pag wala yung amo, talagang nagtatrabaho talaga sila. Nagwo-work hard talaga sila guys. Kaya yun ang kaibahan. Kaya sa ibang bansa talaga, ang mostly ang hina-hired nila sa ano is Pilipino. Yun. Kaya marami dito sa Dubai na Pilipino. Kasi nga, <laughs> tsaka ang alam niyo ba guys, yung mga Pilipino, smart. <laughs> Hindi lang smart. <laughs> Hardworking pa guys. <laughs> Yun. Yun tayong mga Pinoy. Proud ako guys na naging Pinoy <laughs> ako. Kasi maganon yung mga Pinoy guys. So, mga matatalino ang mga Pinoy. Kaya mabilis sila ma-hired. Pero ewan ko lang guys ha. Bukas yung gate. Ewan ko lang guys sa iba guys. Ba't ang hirap nila makahanap ng trabaho? Ako naman guys, mabilis lang naman. Kaya lang hindi ako nagtrabaho ng 4 na buwan. Ay guys, nandito na ako sa office. Mamaya na lang ulit ha. Bye-bye.